Gusto mo bang mag-voice over? Ito lang gagamitin natin, mag-install ka niyan. Yung CapCut. Kita mo dyan, new project. Yan, so maglalagay tayo ng isang pwede nating lagyan ng voice over. Kukuha tayo sa files natin, click lang natin yan. Add. Then makita mo dyan sa baba, edit, audio, text. And yan, piliin na natin yung audio. Then dito makikita mo, ayan, sounds. And then, ang gagawin nga natin, mag-voice over, piliin natin yung record. So, ayan, kiklik lang natin yung gitna. Antayin lang natin yung counting. Then, okay na, makapag voice over na tayo. At ngayon, ito na. So, try natin. Okay na. So, okay na, nakapag-record na tayo. At ayaw natin nung in-record natin, pwede natin i-click yung back. At magre-record ulit tayo. Ayan. Okay. Ito nga ang aking vlog at dito tayo papunta at doon tayo papunta. Okay. So, okay na. Check na natin kung okay na yung recording natin. And then, ayan na. Nag-appear na siya dyan sa, sa ini-edit natin. So, swipe mo lang. May gusto kang i-cut. Sa voice over, play muna natin. Ito nga ang aking vlog. Ayun. Ayaw ko nun. Pwede natin yung i-split. Click lang natin yung voice over. And then, makita mo dito sa baba, merong split. Putulin natin yung uh, sinasabi. Ayan. Pakinggan nyo muna. Yun ang gusto natin alisin. Split natin. Click natin yung gitna. Then, hanapin mo na dito yung delete. Aalisin mo yun eh. Okay, pag delete, okay na. So, gusto mong pagdugtungin, click mo lang yan. Hold. And then, idikit mo lang. So, parang wala kang inalis na voice over. Ito nga tayo papunta at doon tayo papunta. Okay. Pero kung gusto mo namang ibahin yung boses mo, click mo lang yan, yung audio na yan, yan. Makikita mo dyan, voice effects. Ayan. So, malimit na naririnig mo ito, pwede nating hanapin yon, yung chipmunk. Ayan. So, click natin yan. Yun na yung magiging boses natin.
Tayo papunta at doon tayo papunta, okay.
So, yun na. Kung gusto mo na yon, check na natin. Pwede natin yang i-adjust yung volume niya. Kasi, ang iba ay sinisave na agad, hindi naman adjust yung volume, nasa gitna lang. Pwede natin yang i-higher.
Tayo papunta at doon tayo.
Tayo papunta.
So, okay na. Kapag okay na ang lahat, at na-edit mo na, na-cut mo na, si-save na natin yan. Huwag natin kalimutang i-click ito. Kailangan naka-full yan lahat. Yan. Para maging recommendable talaga yung video natin na ipopost kasi napakalinaw niyan. Lalong-lalo na yung resolution natin. So kung okay na, ay isi-save na natin yan. Hintayin lang natin mag-pull at mag-loading at nasa file manager na natin yan. So yan lang. Sana ay natutunan mo kung paano mag voice over at magsimula ka na ng vlog mo na gamit lang ang voice over, hindi ka na magpapakita. Thank you so much.